Nye. Pinagsama-sama na. Bahala na kayo dyan. <laughs> Tapos dito. Tapos dito. Luto-lutuin lang ng konti. Cheating! Tapos ilalagay natin sa mainit na mantika. Ito na aprituhin. O, diba? Balik-balik. <laughs> Pwede na yan. Tapos dito, ay kumukulo na rin. Kumukulo na rin siya. Ko, pwede na. Ko, sarap. Sarap.